Good morning mga kapaps. So andito tayo ngayon sa may C5 Extension sa may Las Piñas mga kapapski, patagos ng Parañaque. So this morning mga kapaps, papakita ko sa inyo yung nangyayari dito sa daan or yung sitwasyon ngayon, kung gaano ba ka-traffic, kung marami bang dumadaan sa mga oras na ito. So approximately yung oras natin ngayon is nasa 5:45 na ng umaga, no? Sabado nga pala ang araw natin ngayon. Kung napapansin natin, eh, tuloy-tuloy naman ang daloy ng mga motorsiklo, ganun din ang mga four wheels. So smooth pa rin naman ang lagay ng trapiko dito sa C5 Extension. So meron tayong nadadaan ng pag sa mato, ibang amoy. So yung amoy nito mga kapaps, parang may nagsilab o may nagsunog ng damo. Yan, masyadong mapag. Kung napapansin natin, pagi nga yung yun, nawala na. Right. So kakaliwa tayo dito, aakyat tayo ng flyover ng SM Sucat. So SM Sucat nga pala yung area na to. Yan, ito yung SM sa kaliwa, SM din yung sa kanan. Ipapakita ko sa inyo mga papski, no, yung bagong gawang kalsada dito na nagdudugtong doon sa may kabilang area ng Parañaque, then patagos dito sa may malapit sa El Shaddai. Yan. Tapos mayroong toll gate, ayun oh, may toll gate pala. May toll gate pala yun. So napakakinis po ng kalsada dito. Respalto na pala to, kumbaga pinatungan pa ng another asfalto yung dating asfalto na kalsada. So kung napapansin natin mga kapaps, yung gutter dito sa gitna, sa gilid na bahagi is halos 5 inches na lang yung kanyang haba o yung kanyang